Hello mga friend, may chine-check up tayo dito mga friend na washing. Ayan, sharp mga friend. Sakit daw nito mga friend. Habang tumatagal, humihina mga friend ang ikot. Problema ito mga friend, kailangan may palitan ng parts mga friend. Ayan, yung parts na yan, umiikot. Kailangan palitan. Tapos mag-adjust ka sa motor o kaya kailangan mo palitan yung belt. Depende sa gumagawa. O kasi kailangan palit agad para hindi mabasa ang motor, para safe ang gumagamit. Kasi pag nabasa ang motor, makukuryente syempre ang gumagamit. Meron kasing iba na hindi pinababayaan lang yung ganyan problema. Kami kasi palit agad para safe naman ang gumagamit. Adjust yan. Ang gagawin dito, palit ng parts, tapos adjust ng motor, palit belt, ganun. Yan lang. Yan ang gagawin nito. Yan o, maandar siya. Kapag pinigilan ko mga friend, tinan nyo. Tinan nyo, di makakaikot. Tinan nyo, maandar pero di makaikot kasi maluwag ang belt. Kailangan gawin. Yan lang mga friend. Yan ang ano yung may-ari nito kung papayag siya na gawin agad. Okay. Pa-like na lang mga friend, tsaka pa-share. Meron tayong YouTube mga friend, Jillstick TV mga friend. Mga friend, testing natin ito mga friend, itong washing daw na maingay at mahina. Kanina kaya ko yung pigilan. Ngayon, testing natin kung kaya ba natin pigilan mga friend. Andarin natin. Tigas na mga friend. Sintigas na ng puso niya mga friend. Hindi na kaya pigilan ng kamay natin. Sobrang tigas. Okay na mga friend. Ito yung mga parts na pinalitan namin mga friend. Tapos, nag-adjust kami sa motor kasi umuurong na yung motor niya mga friend. Kaya in-adjust na namin. Yan. Okay na yun mga friend. Ang washing sharp na washing. Dali lang itong gawin mga friend kapag ano, may mga parts lang. Ito kasi mahirap hanapin mga friend. Nagkamali kasi ng order, di may salpak. Sana naman, tama yung pin, pero yung laki naman hindi. Balik ka na naman. Kaya mahirap hagilapin mga parts. Ayan, okay na mga friend. Pwede na itong gamitin.